Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Bahay na dati puno ng tawanan, ngayoy binabalot ng sigawan, luha at matinding lihim. Isang sobre sa mesa ang nag-ugat ng lahat. Pero ano nga ba ang laman nito? Isang sulat na kayang magdurog ng puso, o katotohanan na tuluyang wawasak sa pamilya? At nang kumalabog ang pinto sa gitna ng ulan, doon nagsimula ang pinakamasakit na rebelasyon. Sino ang basang-basa at umiiyak na batang babaeng nasa labas? At bakit dala niya ang parehong litrato na hawak ng mga anak sa loob? Kung gusto mong malaman kung paano haharapin ng pamilyang ito ang lihim na kayang magwasak o magtali sa kanila habang buhay, panoorin ang kwento hanggang dulo. At kung nais mong patuloy na maranasan ang ganitong klase ng nakakakilabot at pusong pinipiga na mga kwento, huwag kalimutan mag-subscribe at iwan ng comment ang iyong saloobin. Baka ang ideya mo ang susunod na kwentong aming isasalaysay. Sa gitna ng malakas na kulog at ulan, sumabog ang sigaw ni Aling Rosa sa loob ng lumang bahay. "Hindi ko na kaya ang mga away na ito." Umalingawngaw iyon sa dingding na yari sa kahoy, kasabay ng hampas ng hangin na parang may kasamang sumpa. Si Mario, ang panganay na anak, nakatayo sa gilid ng mesa, hawak ang basang payong, habang ang kanyang kapatid na si Jun ay nakaupo, nakayuko, at nanginginig ang mga kamay. "Hindi ito tungkol sa pera, kuya," pabulong na sabi ni Jun. Ngunit ramdam ang poot na nakaipit sa kanyang lalamunan. Sa labas, maririnig ang mga batang naglalaro kahit umuulan. Ang tawanan nila ay parang panunukso sa bigat ng tensyon sa loob ng bahay. Sa ibabaw ng mesa, nakapatong ang lumang sobre na puno ng mga papeles. At lahat ng sigalot ay nag-ugat dito. "Pag-ibig ba o kayamanan ang mas mahalaga?" Tanong ni Mario, mahigpit ang tingin sa kapatid. "Hindi mo alam ang pinapasok mo, John." Ngunit hindi makasagot agad si John, sapagkat sa kanyang puso, mayroong lihim na hindi niya kayang isiwalat. Humigpit ang hawak ni Aling Rosa sa rosaryong nasa kanyang kamay. Sa bawat butil na kanyang dinadaanan, parang nagmamakaawa siya sa langit na huwag tuluyang masira ang kanyang pamilya. "Kung mahal ninyo ako, tigilan na ang gulo," iyak niya, halos pumutol ang kanyang tinig. Ngunit imbes na humupa, lalo pang kumulo ang damdamin. Dahil ang totoo, ang sobre sa mesa ay hindi lamang tungkol sa mana o lupa. May nakasulat doon na matagal nang itinago ng kanilang ama bago siya pumanaw. Isang lihim na, kapag nabunyag, maaring magdulot ng mas malalim na sugat kaysa sa pera. At ang bawat isa sa kanila ay takot malaman kung ano ang nakasaad sa loob. Habang bumabagsak ang ulan sa bubong, dahan-dahan itong binuksan ni Mario. Isa, dalawang tiklop. Naggatibay ang hangin, at ang ilaw ng lamparang nakasabit ay kumikislap.
para bang tinutulungan ang tensyon na magpigil hininga. Napasulyap si John kay Aling Rosa, at sa kanyang mata ay may halong kaba at pag-asa. Kung ano man ang laman nito, Mama, baka ito na ang magpapasya kung mananatili tayong pamilya. At bago tuluyang mabuksan ang sobre, biglang kumalabog ang pinto mula sa labas. May kumakatok ng malakas, basang-basa ang kamay na pumipilit pumasok. Ang pintuan ay halos mabuwal sa lakas ng katok. Parang may nagmamadaling humihingi ng saklolo sa gitna ng ulan. Napatingin si Aling Rosa, nanginginig ang mga labi, habang si Mario ay napakapit ng mahigpit sa sobre, na halos punitin ang gilid sa pagkakadiin ng kanyang mga daliri. Si Jun naman ay agad tumayo. Ramdam ang bigat ng kaba sa dibdib. "Kuya, sino kaya yon sa ganitong oras?" bulong niya, halos hindi marinig sa lagitik ng ulan. Ngunit bago pa man makasagot si Mario, muling dumagundong ang katok. Isa, dalawa, tatlong beses, mas malakas, parang may galit o baka takot. Dahan-dahang bumukas ang pinto. Sa liwanag na pumapasok mula sa mga kidlat, lumitaw ang isang taong basang-basa, nanginginig, at may dalang sako na mahigpit niyang niyayakap. Ang tao ay walang iba kundi si Ernesto, ang matagal ng kaibigan ng kanilang yumaong ama. "Rosa," sigaw ni Ernesto, habol ang hininga. "Kailangan niyo nang malaman ang lahat bago mahuli ang lahat." Napakapit si Aling Rosa sa dibdib niya, halos mahulog sa pagkakaupo. "Mahal na Diyos! Ernesto, bakit ngayon? Bakit sa harap ng mga anak ko?" Ngunit hindi sumagot agad si Ernesto. Tumingin siya kay Mario at kay John. Ang kanyang mga matay puno ng bigat at lihim. "Ang hawak niyong sobre," itinuro niya, "hindi lang simpleng kasulatan. May laman yang magbabago sa lahat ng paniniwala niyo ungkol sa inyong ama at sa inyong pamilya." Napalunok si Mario. "Kung ganun, bakit ngayon mo lang sinabi? Matagal na kaming nagdurusa sa mga tanong." Ngunit si Ernesto ay umiling, kasabay ng pagpiga sa sako na kanyang dala. "Dahil hindi ako handang akuin ang bigat ng katotohanan noon. Pero ngayong siya'y wala na, at lumalapit ang panganib, wala na akong pagpipilian." Tahimik si John, nakatitig lang sa basang sako. "Anong panganib?" tanong niya, tinig na halos hindi lumalabas. Hindi sumagot si Ernesto, bagkus ay iniabot ang sako kay Aling Rosa. "Buksan mo ito, at saka mo unawain kung bakit kailangan niyong pumili, pag-ibig o away. Ang lahat ng ito, nakaangkla sa lihim ng inyong ama." Nagpalitan ng tingin sina Mario at June. Ang kaba sa kanilang puso ay parang kulog na hindi matapos-tapos. Ngunit bago pa man mahawakan ni Aling Rosa ang sako, biglang humalakhak si Mario, mapait at puno ng galit.
Lihim, lihim, lihim.
Palaging ganun. Bakit ba lahat ng bagay tungkol sa pamilya natin ay laging may tinatago? Hindi ba't sapat na ang hirap at gutom na tiniis natin? Tapos ngayon, may dagdag pang pasanin. "Kuya," pigil ni Jun, "baka ito na ang sagot sa lahat ng tanong natin." Ngunit umiling si Mario, nilapag ang sobre sa mesa at tinalikuran ang lahat. "Hindi ko na kailangan malaman. Kung anuman yang nakasulat o laman ng sako, Baka lalo lang masira ang natitira sa atin. Umiyak si Aling Rosa, yakap-yakap ang rosaryo. Mario, anak, paano kung ang katotohanan ang magliligtas sa atin? Paano kung ito ang sagot sa mga panalangin ko? Napatigil si Mario, ngunit hindi niya kayang lumingon. Sa labas, ang ulan ay bumuhos ng mas malakas. Halos mabura ang mundo sa puting ulap ng patak. Dahan-dahang binuksan ni John ang sako. Sa loob nito ay may lumang kahon na yari sa kahoy, may nakaukit na pangalan ng kanilang ama, at sa ilalim ng pangalan, may salitang nakapilipit ang kahulugan, pag-ibig o away. Napatda si John, hawak ang kahon na tila ba may apoy na dumadaloy sa kanyang mga kamay. Kuya, Mama, ito ang huling iniwan ni Papa. Nanigas si Mario. Hindi na niya mapigilan ang sarili at muling lumapit sa mesa. Kung ano man yan, dapat sabay-sabay nating malaman, anya, bagamat nanginginig ang boses. Pinilit nilang buksan ang kahon, ngunit nakasusi ito. Napatingin sila kay Ernesto. Tahimik siyang humugot mula sa kanyang bulsa ng isang maliit na kalawangin na susi. Matagal ko itong tinago. Ngayon ko lang masasabi, hindi ako sigurado kung tama ang ginagawa ko. Kinuha ni Jun ang susi, ipinasok sa kandado, at dahan-dahang pinihi. Kumalansing ang bakal, at unti-unting bumukas ang kahon. Sa loob ay may isang makapal na kwaderno, lumang larawan, at ilang piraso ng sulat kamay. Kinuha ni Mario ang larawan. Isa iyong lumang litrato ng kanilang ama, nakangiti, ngunit hindi nag-iisa. Katabi niya ang isang babaeng hindi nila kilala, may hawak na sanggol. Nanlaki ang mga mata ni Mario. Anong ibig sabihin nito? Ngunit bago pa man may makasagot, kinuha ni Ernesto ang kwaderno at iniabot kay Aling Rosa. Ito ang kasaysayan ng inyong ama, mga sikreto na hindi niya kailanman nasabi. At ngayon, kayo ang magpapasya kung haharapin ito o tuluyang ililibing. Nanginginig ang kamay ni Aling Rosa habang binubuksan ang unang pahina. Nakasulat doon ang mga salitang tila inaga ng kutsilyo sa kanyang puso. Sa araw na ito, isinusulat ko ang lihim na matagal kong itinago. May isang anak ako sa ibang babae. Nabitawan ni Aling Rosa ang kwaderno. Bumagsak ito sa sahig na parang kulog sa kanilang pandinig. Napatayo si Mario, galit na galit, habang si Jun ay natulala, nakatitig lang sa basang sahig. Hindi, hindi totoo to, sigaw ni Mario, nanginginig ang buong katawan. Niloloko mo kami, Ernesto. Ginagamit mo ang pangalan ng papa namin. Ngunit si Ernesto ay hindi gumalaw, hindi umiwas ng tingin. Hindi ako ang may gawa nito. Ang ama niyo mismo ang nagsulat. At ngayon, nasa inyo ang tanong, tatanggapin niyo ba ang katotohanan, o magpapadala kayo sa galit? Sumingit si John, puno ng luha ang mga mata. Kung may isa pa kaming kapatid, nasaan siya ngayon? Tahimik si Ernesto. Ngunit bago pa siya makapagsalita, muling kumalabog ang pinto. Mas malakas ngayon, parang may naghihintay sa labas ng kanilang bahay. At mula sa bintana, may aninong nakatayo, basang-basa, hindi gumagalaw, nakatitig lang sa loob. Dahan-dahang tumayo si John, Nakatutok ang tingin sa anino sa bintana. "Kuya, Mama, may tao sa labas." Ang tinig niya ay parang naglalakad sa gilid ng bangin, puno ng kaba at tanong. Si Aling Rosa ay halos mabitawan ang rosaryo sa tindi ng pagkabog ng dibdib. Si Mario naman, bagamat nanginginig, ay mabilis na kumuha ng lampara at inilapit sa bintana. At sa liwanag ng apoy, unti-unting lumitaw ang mukha ng isang batang babae. Basang-basa siya, halos kasing edad ni Jun, at ang mga matay punong-puno ng luha at pighati. Nakatayo siya roon, walang payong, walang sapin sa paa, parang mula sa malayong lakbayin. At ang pinakanakakakilabot, hawak-hawak niya ang kaparehong litrato na nakita nina Mario sa kahon. Bumukas ang pinto ng kusa, kasabay ng malakas na hampas ng hangin. Ang dalagay dahan-dahang pumasok, nanginginig at agad napayuko. "Pasensya na, hindi ko alam kung tatanggapin niyo ako," sabi niya sa pagitan ng hikbi. "Pero ako ang batang iniwan ng inyong ama." Parang huminto ang lahat. Si Aling Rosa ay napaupo, hindi makapaniwala sa kanyang naririnig. Si Jun ay nanigas, hindi alam kung lalapit o lalayo. Si Mario naman, halos sumabog ang damdamin, galit at takot na nag-unahan. "Hindi, hindi ka pwedeng maging kapatid namin," sigaw ni Mario, inuturo ang dalaga. "Wala kang karapatan pumasok dito at wasakin ang natitirang pamilya namin." Umiyak ang dalaga, napaluhod sa sahig, at niyakap ang sariling katawan. "Hindi ko pinili to, hindi ko pinili maging anak sa labas. Ang alam ko lang, gusto kong maramdaman kahit minsan na may pamilya ako." Tumulo ang luha ni Jun, hindi na niya kayang pigilan. Lumapit siya, dahan-dahan, at iniabot ang kanyang kamay. "Kung totoo ang sinasabi mo, kung ikaw nga ang kapatid namin, paano kita tatanggihan?" Nagulat si Mario, lumapit at hinila si Jun palayo. "Jun, huwag kang magpaloko. Hindi mo alam ang pinapasok mo." Ngunit sa kanyang puso, alam ni Jun, may naramdaman siyang koneksyon, isang bigkis na mahirap ipaliwanag. Si Ernesto ay nakatayo sa gilid, tahimik ngunit mabigat ang tingin. Ngayon ang oras ng pagpili. Away o pag-ibig, pera o pamilya. Ang lihim ng ama ninyo ay hindi para sirain kayo, kundi para subukin kung hanggang saan ang kaya niyo para manatiling buo. Niyakap ni Aling Rosa ang kanyang rosaryo, tumayo, at lumapit sa dalaga. Tinignan niya ito ng matagal, para bang sinusuri ang bawat linya ng mukha, ang bawat patak ng luha. At sa kanyang puso, may sumisigaw na tanong, handa ba siyang tanggapin ang anak ng pagkakamali ng kanyang asawa? Si Mario ay galit pa rin, si Jun ay puno ng awa, at si Aling Rosa ay nag-alangan sa gitna. Habang ang dalagay nakaluhod, Naghihintay ng hatol mula sa pamilyang matagal na niyang hinanap. At sa gitna ng katahimikan, muling kumulog ng malakas. Ang ilaw ng lampara ay kumislap, halos mamatay. At sa sandaling iyon, lahat ng matay nakatutok kay Aling Rosa. Ang kanyang magiging sagot, siyang magtatakda kung ang gabing iyon ay matatapos sa pagkawasak o sa pagkakaisa. Tahimik ang lahat. Tanging ulan at hampas ng hangin sa bubong ang narinig. Nakatayo si Aling Rosa sa gitna, hawak ang rosaryo. Nakatingin sa basang dalaga na nakaluhod pa rin sa sahig. Mabigat ang kanyang dibdib, nanginginig ang kanyang mga kamay. Ngunit unti-unting lumapit. "Anak," mahina ngunit malinaw na lumabas sa kanyang bibig. "Kung ikaw ay bunga man ng pagkakamali, hindi mo kasalanan ang lahat. At bilang ina, hindi ko kayang itaboy ang isang batang naghahanap ng tahanan." Napahagulhol ang dalaga, at dahan-dahang niyakap ni Aling Rosa. Si Jun ay lumapit at yumakap din, pinipigil ang luha. "Kung kapatid kita, mas mabuti na tayong maghilom kaysa mag-away pa," bulong niya. Si Mario ay nanatiling nakatayo, galit, sugatan. Ngunit sa kanyang puso'y unti-unting lumalambot ang pader na matagal niyang itinayo. Pinagmasdan niya ang eksena, ang init ng yakap, at ang katahimikan na pilit pumapalit sa unos. At sa dulo, dahan-dahan siyang lumapit, mabigat ang bawat hakbang, hanggang sa siya mismo'y nakayakap na rin. Nagsanib sila sa isang mahigpit na yakap. Sa unang pagkakataon matapos ang mahabang gabi ng sigawan, lihim, at galit, naroon ang kapayapaan. Si Ernesto ay tumalikod, ngumiti ng marahan, at bumulong habang papalabas ng pinto. "Pinili niyo ang pag-ibig. Iyan ang tunay na iniwan ng ama niyo." Habang bumubuhos pa rin ang ulan sa labas, sa loob ng lumang bahay ay sumilay ang liwanag ng paghilom. At sa kabila ng mga sugat ng nakaraan, unti-unti silang nagsimulang muling buuin ang salitang matagal nang nagkakawatak-watak. Amelia.